Bilang.
One, two, three.
Mamaya pag nakapatong na. Ilan na?
One, two, three.
Oh, ilan na?
One, two, three, four, five.
Hawak. Hayo, dala.
Saka nga po pala rapper.
Kaya ito po, oh. Sibuyas. Ah, dito na, Otoy. <laughs> Pato ko dyan, sa kamatis. Oo. Oh. Oo. Ayun po, ang episode na ito. Ano po? Oh. Haharvest po tayo ng mga pandeliver na gulay. Oh. Medyo may pagkadalang na rin po. Ay di gagawin po natin uli. Yan. Mga upo po. Atin naman po uuliin. Yan, oh. Pareho, napakataas. Yan, oh. Palugot na rin po. Hindi kagaya po ng nakaraan. Oh. Mm. Ito pa, oh.
Diyan na po yung ating upo. Ngayon po ay ika nga ay palugot na itong ating upo. Yan, mapapansin po naman ninyo kung baga iba nanunuyot na, nag-aano na. Oh. Ay di dahon na lang po ang mapapakinabangan natin. Oh, ano po ba ibig sabihin ng dahon? Yung pang shadow na lang natin ang kailangan natin dito. Oh, kahit hindi na tayo maka-harvest or meron pa man, ay sa ilalim po naman ulit tayo. Oh, yung ating in-intercrop po. Yan, kamatis. Ayos na, unalaki na rin po. Yan na yung ating kamatis. Yan pa po yung iba, oh. Oo. Yan, ito pa po, oh. Meron na po. Para po hindi sayang ang balag, hindi sayang ang lupa. Yan, oh. Meron na po ito lahat. Lahat po ng ilalim. Hmm. Ayun po, tayo po naman ay sa sibuyas. Tara po. Ayun po, sa ano po naman tayo? Sa sibuyas. Yung po iba yung paninda sa bahay po. Oho. Mga bata.
Tapos po naman ang kamote. Ito po yung mga iba't iba pa rin po uli natin pambenta. Hmm. Para po maraming klase baga. Maraming uri. Ayun, tayo po ay dire-diretso na po pag uh, deliver po pati nito. At paggayak po sa bahay. Oh, yan. Tara po. Tara. Narito na po tayo. Ari po ay ating i-deliver na yung iba.
Alin ang bibilhin?
Yung iba po ititinda.
Anong bibilhin?
Ano daw, kahit ano na.
Ito kahit ano?
Oo.
Oo.
Ari po ay ano. Pan-deliver. Ano, Brianna, ikaw na magtitinda dyan. Hanay mo na ng ayos, patas mo. Yung pa yung upo, yan yung mais, oh. Ano, ayos na nini. Mahaya.
Oh, ayo.
Oh.
Bibilangan po.
Oo, opo.
Nag-deliver na po kami. O tayo, bilang kung ilan.
Ah, marunong ba yan magbilang?
Bawang ko ho dyan. Marunong ho. Yeah.
One ten sa one.
Mm.
One, two, three, four, five,
Bilangin mo nga, baka sala.
Hindi na makahanay. Ano ko na.
seven, eight, nine, ten. Ten.
Ten pala. Mamaya, ating ihahanay.
Ano na?
Kaya eh.
Dapat kasi ay ano, may
Nasa po ba kuya ano ang crates mo? Crates, lalagyan. Saan? Oo. Utoy, wag ka dyan. Dito ka na. Wag ka na tumawid sa ano. Daan niya na sa sasakyan. Dito ka na.
That's five.
O, bibilangan natin, aray. Otoy, dali. Uy. Otoy, oh, bilang na.
Gano'n naman ang isa?
Ay, dito po kay Kuya Vic.
Ay, oo.
Oo. Otoy, oh.
Yung kagawad.
Bilang.
Hmm, thank you.
Bilang.
One, two, three.
Bilangin mo nga.
Mamaya, pag nakapatong na. Ilan na?
One, two, three.
Oh, ilan na?
One, two, three, four, five. Five na.
Oo. Oo. Ilan na? <laughs> Ano, ulit-ulit.
One, two, three, four, five, six, seven.
Oh.
Seven na.
Ilan na nga?
Eight na.
Eight na daw. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, walo. Ari, Kuya Vic, oh, dagdagin na doon sa iyo.
Ano yun ito? Ah, talong.
Oh, hindi.
Ah, okra. Oo.
Mamaya, teka, nay pare.
Five.
Maliit pa man din. Sabi mo, talbos po. Oh.
Ibus po.
Na, boss! Aray, sabay na sa iyo. Dadalwa naman, aray. Ay, aray, bagong kuha, aray. Mainit lang rin nakuha. <laughs> Ano, kursilado ba ayaw mo? May parating ka ba? Wala?
Wala, eh kasi ikuha mo kay Dan mo agad.
Ay, hawak. Ayo, diretso to.
Isang kasa. seven seventy, tastas na.
<laughs> Ayo, dala.
forty-five. May wrapper ba dumating?
Kaya ito po, oh. Sibuyas. Ah, dito lang ito, eh. <laughs> Pato ko dyan, sa kamatis. Oo. Oh. Oo. Oh. Madam, aray, kursinada mo ba? Isasama ko na rin sa iyo. Dadalwa lang piraso.
Ako yung sa okra.
Pwedeng pag